Guys, susulyap ta sa bakod ng katabi ng Plantacion del Sul. Kung ay sa birthday yan. <laughs> Ayun na ba? <laughs> Oo, ano daw? <laughs> Guys, so, dito kami dito sa pasok sa Plantacion del Sul. Kasama ko mga kaanggan. Kami mamimirthday yan. <laughs> Pasok na. Pasok na kami sa ating sa bisita Plantacion del Sul. <laughs> Pasok na kami sa little gate.
Kasama ni Jay.
Guys, pasok na kami sa kanto. <laughs> Sa kanto sa happy birthday. Bahay ng happy birthday. <laughs> Kami, sa bahay ng kaanggan. Oh. Pasok na kami sa kanilang bakuran. <laughs> Ayun na. Guys, oh, kakainan na pala. Oh, papa na hotel. Pipila, gulo pa. <laughs> Oh, sila. <laughs> Ito guys, may plato na tayo. <laughs>